Manager ni Kim Chiu, ibinahagi kung paano maglambingan ng kimpau off-cam. Masaya si Miss Edith sa bagong nagpapatibok ng kanyang alaga. Bilang manager, nasaktan din siya sa nakaraan ng aktres. Kaya ngayon, na nakikitang masaya si Kim Chiu sa piling ni Paulo Avelino. Full support siya at hindi naghihigpit. Hindi na rin kasi mga bata ang kimpau para paghigpitan o pagbawalan pa. Malalaki na sila at kaya na rin magdesisyon para sa kanila. Ibinahagi din na binibaby pala ang aktres at alagang-alaga, kaya hindi malabong mainlove itong si Kim Chiu. Ang sarap magkaroon ng isang Paulo Avelino. Samantala, nagbahagi naman ng mga reactions ang fans sa bagong ayuda na ito. Ayon sa kanila, sino ba naman kasi ang hindi magkakagusto kay Kim Chiu? Napakaamo ng kanyang mukha. Mabibighani ka sa kanyang ganda at napakabait na bata. Kaya konting bilis pa, Paulo Avelino, para ikaw ang magwagi sa puso ni Chinita Girl. Ayon pa sa isang komento, pangmasa ang kimpau. Kahit saan sila pumunta, lilingunin sila ng taong bayan. Biruin mo, nagpunta sila sa U S. Ang daming O F W na nagpunta at nakisaya para makita lang sila sa personal. Sobrang kahanga-hanga. Ilan lang yan sa mga reactions. The best love team ang kimpau, wala kaming masabi. Tuloy lang kayo magpasaya ng tao. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.